Tingnan natin kung ano ito yung mahabang pila. Ah, t-shirt printing ito. Ayan. So bago tayo makarating doon sa pinakabahay, ito yung pila ng mga, ayan o, t-shirt printing.
Sir, gikan gahapon, sir, pila nakabuki mo na imprintahan?
Oh, may bagong nagpadala naman, no, donation ng pagkain dito para sa mga volunteers, ng mga nagbabantay sa bahay ni Tatay Digong. Ayan, food and drinks. So ito po yung gabi before ang birthday ni President Duterte. Pasyal ulit tayo sa kanyang simple at munting tahanan dito sa Davao City. Ayan, so dito tayo sa may Doña Luisa Subdivision at tingnan natin kung ano ito yung mahabang pila. Ah, t-shirt printing ito. Ayan, so bago tayo makarating doon sa pinakabahay, ito yung pila ng mga, ayan o, t-shirt printing.
Sir, gikan gahapon, sir, pila nakabuki mo na imprintahan?
Di na mabilang.
Ah, sobra kape, hindi na mabilang.
Ah, okay.
Ah, more or less. Unless, at less. Boneless.
Ayan.
Kapuya mag-vlogger, oy. Oy, kayo.
So double time kasi bukas na yung big day ni Tatay Digong, no, yung kanyang eightieth birthday. So ayan ang haba nung pila. Ang oras natin eight sixty ng gabi. Ang daming mga nagpapa-print pa, no? Free t-shirt printing para bukas. So magkita-kita tayo doon sa may Roxas Avenue, corner C M Recto Street. Doon yung pinaka-venue dito sa Davao City. Ito. Punta na tayo dito sa bahay ni Tatay Digong. So may ongoing rosary pa po.
Oh, may bagong nagpadala naman, no, donation ng pagkain dito.
Black, blank ang kulay. May green din. Ayan. Naghahanap ka pa eh. O, sa mga ninety-one, ninety-one na pala tayo, ninety-one viewers ko dyan.
Ano?
Sino pa yung uh, gusto ano dito? Pero kung taga Davao kayo, dala kayo ng plain t-shirt.
So may mga tuloy-tuloy yung pagpapadala and donations ng mga pagkain dito para sa mga volunteers, ng mga nagbabantay sa bahay ni Tatay Digong. Ayan, food and drinks.
Paint pala yung kay Nino, yung taga Dilaw. Uh, ito same, same price. Same price, no?
Yan, so i-inspect muna yan bago dalhin dun sa loob kung saan ini-stock yung mga pagkain po, no, tsaka mga inumin. So merong nag-i-inspection dito.
Sige, Gcash ko na lang din. Pwede naman daw Gcash, sabi ni ano. Ah. Pakitanong mo nga ng nanay kung ano niya, gusto niya to, ano to, ah, hindi siya mainit. Kasi yung ano, tawag yung ano, isang klase. Ngayon. Para dito sila banda. Para makita na mga bagong dumating na naman.
Dili, dili sila maglinya lang dyan.
Ayan, pasok tayo sa loob. Ilang araw din tayo hindi naka, ano, ngayon lang ulit tayo nakabalik ng Davao City. Ayan.
Ganina, mapasalamat ta kay full salary siya. So mapabilin ta magmalig-on usab, labi na kay lain ang panahon. Daghang salamat sa tanan.
Ay, hello po. <laughs> Ang donate ay si Sir Lee Coliano, no, from California, U S A. Uh,
Sila dili, dili, dili.
so katapos lang ng rosary ngayong gabi dito.
So sila yung nag-donate nung itong dala, no, na food and drinks. And from California, U S A. Tapos ito meron ulit bagong dating ulit. Ayan, oh. So kararating lang yung donation from California, U S A. Ayan, meron ulit dumating dito. Isang kaldero ng pagkain. Ayan. Tuloy-tuloy yung pagkain dito, no? So, diretso na tayo dito, no? Again, katapos lang ng rosary ngayong gabi. And ayan, dami palang tao dito. Tapos syempre, nung last visit kasi natin dito, wala pa yung mga standee ni Tatay Digong, pati itong malaking tarpaulin na we stand with F P R R D. Ngayon, no, meron ng mga standee kung saan pwede kayong mag-picture-picture dito. So dito, ang dami ng tao dito po, oh. Tignan nyo. Tapos, dati kasi nandun yung mga pagkain nakalagay, no, doon sa may monitor. Nilipat pala dito. Ayan. So yung mga pumupunta dito or mga nagbabantay, no, talagang hindi po magugutom dahil tuloy-tuloy yung dating ng mga donations po ng mga pagkain. Ayan, ang dami na naman po. Kanina may bagong dating ulit. So again, bukas na yung big day ni Tatay Digong and dami pa rin mga nagpapaprint, no, ng mga isusuot para bukas. Ayan, mga green shirt, merong black, merong white.
So bago yung birthday ni Tatay Digong, oh, ang daming tao ngayon dito. Ang mga nakastock na tubig, ang dami. So ito yung dumating kanina. Ayan, lugaw. Isang kalderong lugaw.
Gusto mo kape na, may kape dito.
Ang mga tao mo doon na lang dire.